Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sabay ganun, pag-uusapan natin ang mga paraan kung paano ka mamimiss ng lalaking mahal mo. Kung handa na kailangan masarap po tayo at muli, be inspired! Ang unang paraan mga ka-inspired para mamiss ka ng lalaking mahal mo ay sa tuwing magkausap o magkasama kayo, be happy o maging masaya. Yan ang unang sikreto ka-inspired, bagay na totoo. Base na rin sa pag-aaral na kapag ganyan ang ginagawa mo at ganyan ang nangyayari, ang isang lalaki ay talaga namang naaalala ka. Pag ang lalaki lagi kang naaalala sa inyong masayang alaala, ang lalaki mas lalo kang minamahal. Dahilan kung bakit mas lalong tumitindi ang pagkamiss niya sa'yo. Kaya naman kapag nagkausap kayo o magkasama kayo ng boyfriend mo o mister mo, dapat pilitin o sikapin mo maging masaya. Hindi yung nagiging toxic ka pa o nagiging madrama. O imbis na sabihin nating makisama ka, ay talaga mang ikaw pa yung sumisira ng pag-uusap o pagkasama nyo. Tandaan mo, pag ang lalaki ganyan ka sa kanya, ang isang lalaki hindi ka mamimiss niyan. Baka makipaghiwalay pa siya yan at baka maghanap pa ng iba yan. Kaya inspired, kung gusto mo ang part ng lalaki mamiss ka at mas lalo kang mahalin, dapat siya ay nagiging masaya kapag kausap o kasama ka. Kahit ikaw naman eh. Kapag ka palagi kang masaya, kapag kausap ang lalaking mahal mo, di ba't mas lalo mo siya namimiss? Pag di kayo magkasama, pag di kayo nagkikita, pag di kayo magkausap, ganyan din ang lalaki ka-inspired, lalo na mga kalalakihan. Stress na stress sa buhay. Kailangan namin ka-inspired ng isang babae na magdadagdag sa amin ng inspirasyon at hindi ng depresyon ka-inspired. Sa isang mga talagang paraan upang ang lalaking mahal mo ay mamiss ka. Kapag magkausap o magkasama kayo, be happy lang, maging masaya. Hindi yung sobrang toxic mo sa kanya. Dahilan kung bakit lalayuan ka niya, ka-inspired. Pangalawang paraan mga ka-inspired para mamiss ka ng lalaking mahal mo is magkaroon ng maayos na pag-uugali. Yan ang pangalawang paraan mga ka-inspired upang lalaking mahal mo, boyfriend mo o mister mo man yan, ay mamiss ka, dapat magkaroon ka ng magandang pag-uugali o maayos na pag-uugali, maging mabait ka sa kanya. Dahil paano kanya hahanapin, gugustuhin makausap at makasama, paano kanya mamimiss kung napakapangit ng ugali mo? Yung basu- basura na ang ugali mo, ang baho pa. Talaga naman ka-inspired kung ganyan ka sa partner mo, lalayuan ka niya. Dahilan kung bakit marami nagkakahiwalay sa buong mundo dahil sa ugali na yan. Kaya ka-inspired kung makikipagrelasyon ka, dapat ayusin mo yung sarili mo. Hindi yung porket mahal na mahal ka niya at sobrang ganda mo, sabihin pa natin pinaghirapan ka niya, o sabihin pa natin matagal na kayo, ay mag-iiba ng ugali mo sa kanya. Kaya inspired, huwag ganyan. Matuto kang magmahal ng tunay at tapat. Matuto kang makisama at rumispeto sa lalaking mahal mo upang di rin siya magbago sa'yo at palagi ka niyang mamiss, ka-inspired.
Pangatlong paraan, mga ka-inspired, para ma-miss ka ng lalaking mahal mo is huwag mayat maya mag-chat or mag-text. Yung pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung mayat maya ka magte-text or magchat-chat sa lalaking mahal mo, sa boyfriend mo man yan o mister mo, siguradong lalaking yan ay maaaring magsawa sa'yo. At kapag siya ay nagsawa sa'yo, sa tingin mo ba mamimiss ka niya? Baka maghanap yan ng iba o mapalapit sa tukso. At kung ayaw mangyari ka-inspired, dapat marunong ka magpamiss, marunong ka magpasabik. Dapat gumagawa ka ng paraan para hanapin ka niya, para isipin ka niya, para mamiss ka niya. Dapat minsan nag-a-adjust ka. Pinipigilan mo rin ang sarili mo at di ka dapat needy. Dapat nagpapaka-busy ka at huwag kang laging available. Ipakita mo sa kanya ka-inspired na hindi siya ganun kahalaga, kahit yun pa ang totoo. Kahit sobrang mahal mo siya, kahit baliw ka pa sa kanya, sikapin mo, pilitin mo na huwag ipakita ito sa kanya sa abot ng iyong mga kaya. Baka sabihin ng iba ka-inspired, mahirap naman yun. Yung hindi ipakita sa boyfriend ko, yung hindi ipakita sa mister ko, na siya ay sobrang mahal ko. Alam nyo, kaya niyo yan. Sa mga sikreto, dapat magpaka-busy ka. Ang problema sa inyo, wala kasing ginagawa sa buhay eh. Kaya magtrabaho ka. Kumikita ka na ng pera, hindi ka pa masyado nagbibigay ng validation sa boyfriend mo. At hindi buhos ang oras mo sa kanya sapagkat may ginagawa ka. Magpaka-busy ka upang ang isang lalaki talaga naman ka-inspired, ma-miss ka talaga. Since sa mga sikreto, huwag kang panay message sa kanya. Tagalan mo rin ng reply upang lalaki niya na mabaliw sa'yo at man tuluyan siyang makamiss sa'yo, ka-inspired. Pang-apat na paraan, mga ka-inspired, para ma-miss ka ng lalaking mahal mo is iwasan maging magagalitin. Yan pang-apat, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang mga babaeng magagalitin, na yung mga babaeng iniiwan eh. Kadalasan, sa karamihan. Talaga naman mga ka-inspired, kung palagi kang galit, sa tingin mo ba magiging masaya kayo? Kung palagi kang galit, sa tingin mo ba gugustuhin niyang palagi kang makausap o makasama? Talaga ba ka-inspired? Huwag kang ganyan. Matuto kang habaan ng pasensya mo. Lawakan ng pangunawa mo. Huwag kang makitid, huwag kang talagang impatient dyan. Dapat ka-inspired, matuto kang makisama sa boyfriend mo o sa mister mo. Pag-usapan ang mga problema at huwag maging magagalitin. Huwag laging pairalin ng emosyon. Lagi mong tatandaan ng isang kasabihan na noong una pang panahon, ang kasabihan na ito ay nasa huli palagi ang pagsisisi. Diba? Napakasaklap nun kahit magsisi ka, pero huli ng lahat dahil iniwan ka na. Bakit? Dahil sa pagiging magagalitin mo. Pag magagalitin ka, kung ano-anong lumalabas sa bibig mo. At kung magagalitin ka, kung ano-anong ginagawa mo sa sarili mo. At kung magagalitin ka, kung ano-anong ginagawa mo sa partner mo, o sa ibang tao, o sa inyong relasyon, sa buhay mo, sa buhay niyo, na hindi magaganda, nagre-resulta ng negatibo at pangit sa inyo. Dahilan kung bakit ang isang lalaki iniiwan ka. Baka yung iba sa inyo danas yan. Baka sa inyo naranasan na yan. Dahil sa ugali mong yan, talaga namang marami ng lalaki nang iwan sa'yo, kaya baguhin mo na. At sa mga bago pa dyan, na bagong umiibig lang at bagong nakipagrelasyon lang, ayusin mo ang ugali mong yan. Matuto kang magpasensya sa maraming bagay upang mahalin ka niya ng lubos. At ang lalaki ay siguradong mamimiss ka palagi, ka-inspire.
Panlimang paraan mga ka-inspired para mamiss ka ng lalaking mahal mo is magkaroon palagi ng time sa ibang tao. Panlima ka-inspired. Ibig sabihin, dapat hindi palaging sa lalaking yan umiikot ang mundo mo. At hindi dapat palaging sa kanya ang atensyon at ang isip mo. At hindi dapat buhos sa kanya ang oras at panahon mo. Pati ng lakas at pera mo. Dapat ang buhay mo ay nakabalanse lang. Balance. Upang ikaw ay talaga namang hindi mabaliw sa isang bagay o sa isang tao lang. At dapat napapa-improve mo pa rin ang buhay mo kahit in love ka. At dapat na-improve mo pa rin ang sarili mo kahit sabihin natin nagmamahal ka. Ganyan yan ka-inspired, hindi yung puro pag-ibig ang nasa utak mo. Wala ka nang ginawa kundi puro love life, puro kalandian, puro lambingan. Dapat nagpo-focus ka rin sa trabaho at pangarap mo at sa ibang tao sa paligid mo. Tulad sa mga anak mo, sa mga magulang mo, sa mga kapatid mo, sa mga kaibigan mo, sa mga taong naging minsang tumulong sa'yo, sa mga malalapit sa'yo, sa mga mababuting tao sa'yo. Ka-inspired, hindi laging sa kanya. Upang ikaw hindi laging buhos ng panahon sa kanya at siya ay laging talaga namang mamimiss ka. Dahil nga, hindi laging sa kanya ang pansin mo. Sa isang mga paraan, teknik at talaga namang ka-inspired sikreto upang isang lalaki ay siguradong mamiss ka sa kanyang buhay araw-araw ka-inspire. Ano paraan mga ka-inspired para talaga mamiss ka ng lalaking mahal mo is paramdam na special siya pag magkausap kayo. Pang-an ka-inspired. Isa sa mga pinakamatinding sikreto ka-inspired upang isang lalaki, siguradong mamiss ka. Alam niyo mga ka-inspired, dapat sa pag-ibig totoo sapat lang. Huwag kang susobra, huwag ka rin kulang. Pero kailangan maparamdam mo sa kanya na special siya. Dahil magka-, mag-iba ang pag-iibigan nyo. Iba ang pag-ibig sa magulang, iba ang pag-ibig sa anak, iba ang pag-ibig sa kaibigan o kamag-anak o sa ibang tao. Iba ang pag-ibig mo dapat sa kanya, dapat special siya. Meron siyang special na puwang sa puso mo. Mahalaga siya sa buhay mo. Importante siyang lubos. Dapat ka-inspired ganyan. Sa pamamagitan ng paminsan-minsan, ikaw ang unang naglalambing. Ikaw ang unang nagre-regalo, nagsusurpresa, gumagawa ng paraan ng sakripisyo upang lalaki maging maligaya sa inyong relasyon at dahil doon magiging maparaan siya upang mapaligaya ka rin. Sa sa mga sikreto kayo sumunod upang maging masaya kayo. Dahilan kung bakit kapwa nyo mamimiss ang isa't isa pag magkalayo kayo. Di kayo nakikita o di kayo magkausap. Sa isa mga talaga namang kailangan nyong gawin sa isang relasyon, lahat na nanonood sa akin ngayon, dapat yung tandaan yan. Iparamdam nyo sa partner nyo na siya ay espesyal, pero wag sobra upang siya ay di magkulang at lagi rin mag-effort sa'yo. Bagay na totoo upang mamiss ka niya, ka-inspire. Pampitong paraan mga ka-inspired para mamiss ka na lalaking mahal mo is gawing kaakit-akit ang sarili mo. Yung pampito ka-inspired, sinasabi ko sa inyo ka-inspired, alam nyo, lalaki, lalaki. Hindi mababago ang totoo na ang lalaki mas lalong naaakit kapag maganda ang partner niya. Kaya gawin mong kaakit-akit ang sarili mo upang di siya maakit ng iba. Mag-self-improve ka, magpaganda, magpa-sexy, magpabango, mag-ayos, pumorma. Gawin mong talaga mang ka-inspired, kaakit-akit o attractive ang sarili mo. Alagaan mong sarili mo, mahalin mong sarili mo, palagahan mong sarili mo, gastusan mo.
ang sarili mo. To the point ka-inspired na matuto ka, ma-practice ka, ma-master mo ang mga bagay na kasuotan sa'yo. Ma-master mo ang sarili mo kung gaano kakapal ang makeup mo, kung anong bagay na hairstyle sa'yo, kung anong bagay na makeup sa'yo, kung anong bagay na pabango sa'yo. Mag-practice, mag-self-improve ka hanggang sa maging high value ka sa looks mo. At ang lalaking mahal mo o partner mo ay mabaliw sa'yo. Di niya gustuhin mawala ka, matakot siyang mawala ka at talaga namang ka-inspired. Di niya gustuhin maagaw ka ng iba, babakuran ka niya. Ituturing ka niyang napakahalaga sa buhay niya sapagkat ang lalaki ay lalaki. Talagang mga visual creature ka-inspired. Mas lalo kanyang papahalagahan kapag pinapahalagahan mo ang sarili mo. Isa sa mga pinakagusto ng mga lalaki sa buong mundo na ang girlfriend o misis nila ay palaging nag-aayos at nagpapaganda para sa kanila. Sapagkat ka-inspired, walang katumbas na ligaya ang makita namin na ang partner namin ay talagang naging nagiging maganda sa bawat araw na nakikita namin sila. At ang mga tao sa paligid namin, halos kainggitan na kami. Dahil ang babaeng niya na partner namin talagang napakaganda. At walang katumbas na ligaya kapag ang puso niya nakaramdam na pagiging proud sa'yo. Magiging proud siya saan man at kailanman kayo. Ka-inspired, dapat ganyan ang maramdaman ng boyfriend o mister mo sa'yo. Kaya huwag kang batugan, huwag kang tamad, huwag kang tanga. Talaga namang marunong ka dapat. Dapat pag-aralan mo. Dapat alamin mo, ikilos, ikilos mo yung katawan mo. Talagang banatin mo yung katawan mo. Kung bumibigat ka na, o sabihin natin nagiging sobrang payat ka na, gumawa ka ng paraan para ibalik ang dati mong alindog simula nang inibig ka niya. Ka-inspired, mag-ayos, magpaganda ka. Upang lalaki niya talaga mang hindi maghanap ng iba. Ikaw lang laging ibigin niya. Sa'yo lang siya palaging maakit pa. Ganahan siya palagi sa'yo. Ibigin ka niyang lubos pa. At palagi ka niyang maisip at hanapin pa. At lagi ka niyang mamiss, ka-inspired. Inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos po ng vlog dito. Tapos kung kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe, click nyo na po subscribe sa baba at click nyo na po notification bell upang ma-notify po kayo pag may bago po akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, paki-message lang po sa aking Facebook, ay yung profile picture ko sa F B, at paki-message po ako, ako po mismo ang magre-reply at babasa ng mensahe nyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!